Ano kaya yun kaya ba't nga ganun?
Obserbahin mo mamaya, kung bumawas yan, may problema na yung goma. Mamaya na natin ma-check ulit. Babaklasin buo na.
Baka may butas ulit yung goma.
Nagkabago-bago eh.
Kabago-bago. Ayun, what's up? Good afternoon mga sir. So Raider yung gamit natin ngayon. Kasi hahanap tayo ng gulong. Gulong para doon sa TMX. Actually, gulong para dito sa Raider. Kasi yung gulong ko dito sa Raider, yun yung ilalagay natin doon sa my TMX. So gusto ko kasi yung manipis pero malapad. Tingnan natin mga sir kung anong kakalabasan niya, kung ano yung itsura. Kasi ang laki din yung nakalagay dito sa Raider. Yung likod ko 180. Itong harap 90/80. So feeling ko yun yung mas babagay para sa akin doon sa TMX. Yun yung gulong nilalagay natin. Canvas-canvas tayo ng mga gulong dito. Siguro ipapakabit ko na din ngayon. Pero gasolina muna tayo dito. Wala na akong gasolina. Ayun. So nakapagas na tayo. Huwag sanang umulan. Wala akong kapote. So Maxxis kasi nakalagay dito eh. Maxxis. So Maxxis din siguro yung ilalagay ko. Quality para sa akin yung Maxxis eh. Maaasahan. May rim pala sila dito. Bumili pa ako sa online. Pero laki na itong lapad. Ayun, so medyo mahal dito sa amin. So punta tayo ng town. Doon tayo hahanap ng gulong. Ayun, so yung nakapanood nung reels ko guys. Gagi, may issue pala yung TMX na nabili natin. So walang spacer yung sa loob ng bawat hub. Yung harap at likod. Walang spacer. Tapos biniyahe-biyahe pa namin yun. Pinunta pa namin ng La Union. Tapos hindi pala mahigpit yung likurang hub, yung likurang axle. Kaya ako nalaman yun kasi magpapalit ako ng sprocket. So nagpalit ako ng sprocket sa harap para pang Baguio, medyo may hatak. Ayun, kasi yung stock na sprocket nun pang patag. Nung ihigpitan ko, hindi siya umiikot. Tanong-tanong din ako sa mga shop, ano bang issue nun? Yun pala, yun nga. Wala siyang spacer. Wala siyang spacer sa loob. Tapos bumili ako ng spacer, maikli pa din yung spacer. So diniskartehan na lang natin, pinutol ko na lang yung spacer. So bali parang dalawang spacer yung nakalagay dun. Ayun, ganun talaga guys, pag bumibili ka ng second hand, kahit gaano ka fresh yan, hindi pa rin natin maiwasan na may issue. Hindi ko alam kung kasalanan ni seller yun or nung first owner, or malay mo kasa pala yung may kasalanan din dun, di ba? Nakalimutan ilagay yung spacer sa loob. <laughs> Siyempre si seller, buy and sell naman siya. So tinest ride yung unit, mukhang okay, makinis.
Ayan. So may issue pala. Pero ngayon okay na siya. Umiikot na siya ngayon. Ang problema ko lang ngayon, yung kanyang brake shoe. Napakaingay. Kasi yun din yung isang cause pala nun. So nilagyan ko siya ng spacer, lumabas na yung bearing. Kaso nga lang mukhang hindi safe, nakalabas na yung bearing eh. So pag binaon ko pa yung bearing, ayaw niyang umiikot. Ayun. So okay na siya ngayon. Ayun. So sana makahanap tayo dito sa town. Tapos yung mayroon din sanang murang pagpakabitan. So kakabit ko na siya dito sa Raider mismo. Ganda ng takbo ng Raider natin ngayon kasi bagong langis yung gamit natin. Shell Power. Medyo mahal nga lang. So, tinesting lang natin. Medyo mukhang okay naman. Satisfied naman ako sa takbo niya. At saka bagong ano rin kasi ito, bagong palit nung wave washer sa balancer damper niya. Ngayon siguro update ko na lang kay mamaya kapag nandun na tayo. Ayun, so nakakuha na tayo ng Maxxis na 90/80 tsaka 80/80. So ito yung lalagay natin dito sa Raider. So mas mura siya sa mga shop. Ay mas mura to kaysa sa mga shop dito. Tapos may free sealant tsaka pito na rin. So dito sila sa Takay Road, JJ Motor Tires. Moto Tires. Shout out. <laughs> Sana mapanood niya. Kaya ako eh. Kaya ako sabihin na mag-follow siya sa vlog natin. Ayun, tapos papakabit na din natin to ngayon. So mas mura to kaysa dun sa mga ibang shop. Tapos may free sealant tsaka pito pa. Dito lang din siya sa Takay Road. Lapit lang naman. Mahal na din ng pakabit ngayon guys ah. 50 ata yun yung sabi nung una. Dati magkano lang yun, 30 ganun. Mahal pa siya sa vulcanized dati. Dati vulcanized 40, ano lang, 50. Vulcanizing shop. Hanap tayo ng vulcanizing shop dito. Nong, pakabit! Kano pakabit niya, Nong?
Ha?
Magkano kabit?
120.
Dalawa na. And so dito tayo nagpakabit. So 120 daw, dalawa na. Buksan na natin to. Ito yung binili natin. Mahal na mga gulong ngayon. Pero tiwala kasi ako sa Maxxis. Yan, mga pa-unboxing pa tayo. <laughs> Paano na lang kuya no? Para hindi maano yung mags. So ito yung pangharap. 80/80. Okay, ito yung mags natin. Sinira nung ano, sealant.
Hindi lang siya nakakasira.
Ito nagasgas ano. Pero yung nandito okay pa naman. Ayan, pero kailangan kasi ng sealant eh. Ayan, so lalagyan natin itong sealant. Ito yung libre na sealant.
Bigay ni Seller. Freebie ni Seller. Ayan, lalagay na. Gagi, tapos na, nailagay na. Kaso flat naman, kuya sir. Balik tayo dun, gagi. <laughs> Flat naman po, tek na yan, ayan oh. Traffic pa nga. Ba't di ko nakita kanina? Solid naman ni kuya sir, bakit flat? Ngayon, so bumalik tayo dito na flat naman, gagi. <laughs> Ayan oh. Natapon na ata yung sealant. Sa itsura niya ngayon, mas maliit yung gulong niya. So ito yung ilalagay natin sa TMX. 90/80 din. 90/80 tapos 180 itong malaki. So antayin natin na flat eh. Antayin natin si Kuya Sir.
Wala naman.
Wala namang butas.
Wala na sa bago naman yung goma mo, di ba?
Oo. Ano kaya yun kaya? Ba't nga ganun?
Obserbahin mo mamaya, kung bumawas yan, may problema na yung goma. Mamaya na natin ma-check ulit. Babaklasin buo na.
Baka may butas. May butas ulit yung goma.
Nagkabago-bago eh.
Kabago-bago. Ah, ito yung problema niya pag tinatakpan.
Huwag masyadong maigpit yung takip.
Mayroong ano dun sa loob.
Baka may ano, rubber sa loob.
Ito yung sanhi, gagi. <laughs> Alright, balik na tayo. All goods. Okay na kuya! So, ayun yung problema niya, gagi. <laughs> Ayun, so okay naman na siya. Maano na. Tigas naman na yung gulong. So, yun yung dahilan niya kung bakit siya na-flat agad. May nakalagay sa takip niya. May tumutusok dun sa takip. So, walang problema yung gulong, ang problema yung mags. Yung takip ng pitong may sala. Bumalik pa tayo, at least napansin ko kagad. Ayan, shout out dun sa vulcanizing na yun. Okay naman, di naman nagasgasan yung mags natin. At mabait naman si Kuya Sir. Pero yun nga lang, mahal na ng mga singilan ngayon ng mga vulcanizing. Kabit lang yun ha. Ay, so say, ganun siguro. Tatapusin ko na lang dito ang vlog. Uwi pa tayo ng Kias. See you sa next vlog. Like and share and subscribe kung gusto nyo lang naman. Bye bye. Thank you.